Anong ganap sa mundo ng showbiz? Isang tingin ko pa lang, sure ako na may mga magre-react at manlalait, lalo na ang mga bashers, sa latest Instagram post na yun ni Miss International 2016 Kylie Verzosa. Eh kasi nga, sa limang photo na pinost niya, halos lahat ay nakabuka ka siya. Sa unang photo, bagamat nakabuka ang dalawa niyang hita, nakatakip naman ang kanyang kamay. Sa pangalawang photo, itinaas kasi niya ang kanyang isang hita, kaya lumantad ang singit niya. Sa pangatlong photo, isang korteng bulaklak na dilaw naman ang makikita. Sa pang-apat na photo, nakatayo na siya at nakausli ang puwet. Sa panglimang photo, nakabuka pa rin ang hita niya, pero ang mukha niya, na tila gulat na gulat ang mas nakaagaw ng pansin at ang kanyang suot na crocs. Outfit check, simpleng caption ni Kylie. Pero yun nga, dahil nalantad ang singit niya, kaya sangkatutak na komento ang mababasa mo. Sabi ng mga netizens, hello po yung singit niyo po sa second pic, kita na po, sorry baka kasi mabash kayo. Haha, kita nga ang dark shades. Kita na ang singit na maitim. May maitim ata. Ang itim ng singit mo, Kylie. Sayang, ipa-IV mo yan. Lagi ka nandun hindi mo mapaputi yan. Hala, kita ang singit, parang may dark siya. Ang itim. Parang may dark part sa second. Well, all in all, mas dagsa naman ang mga fans na gustong makasama si Kylie. Napuring-puri at pinagtatanggol siya. Banat nga ng iba sa mga basher ni Kylie. Halos lahat ng babae ay medyo may kulay ang singit, dahil sa sinusuot na panty, at dahil na rin sa monthly visitor nila. At kahit ano pa siguro ang isuot ni Kylie, hindi sapat na basehan yun para laitan siya. Dahil malaki ang karangalan na binigay ni Kylie sa Pilipinas bilang Miss International 2016. Kabog diba? Kaloka. Anong masasabi mo sa balitang ito?